Opo. Ano po ang nangyari at sinasabi na kayo raw po ay ninakawan ng nasa 500 pirasong manok? Paano po nangyari ito?
Kasi yung alaga kasi namin manok nasa 1,000 heads.
Opo, opo.
Manog, ako lang yung taga-alaga, yung kapatid ko yung may-ari.
Oho.
Tapos yung pagkain niya ng bahog, na bahog, inuutang lang namin sa Bimig.
Yung feeds, opo, opo.
O, yung feeds. Kaya the time nga nag-harvest na kami nung 21 ng madaling araw, alauna, napansin namin na nagkonti na lang yung manok, yung 45 days.
Mhm. Manok, oho. Mhm.
Kaya binilang namin,
Mhm.
nawawala yung 500 higit.
Mhm, mhm.
Kasi yung patay dyan 200 piraso.
Mhm, mhm.
Kaya yung natira na lang 330 pesos na lang. Kaya
Yun na lang ang na-harvest ninyo?
nandyan pa yung 200, 130 pala yung aming na-harvest.
Mhm, mhm. Mhm. So paano po ang nangyari na pagnanakaw? Eh, kung meron naman hong tao dyan sa ano ninyo, sa inyo pong lugar?
Kasi yung paggabi kasi sir, yung bahay kasi namin dito lang.
Opo.
Tapos yung farm manukan doon sa bahay nila nanay. Kasi yung tao lang doon, yung mga pamangkin ko lang.
Mm. Mhm, mhm, mhm.
Yung tao na
So walang nakapansin?
walang nakapansin.
Oh, I see. So ano yung pagnanakaw na ito? Isahan lang or anong nangyari?
Hindi naman natin talaga exactly masasabi na sang kuhaan lang. Siguro minanmanan, unang kuha, okay siguro.
Mhm.
Kaya siguro binalik-balikan pa hanggang nakaabot ng 500.
Mhm. 500. So hindi isahan lang sa tingin ninyo?
Hindi lang po, sir.
Binalik-balikan lang kada gabi?
Opo, yun. Opo, sir.
Oh. So may posibilidad ngayon ang malalaki na yon. Mga ilang kilo yon kada isa?
Ilagay natin yung sa buhay, 1.7 sa buhay.
Mm, kilos.
Yung, oo.
So napakarami pala yun.
Yung isa, opo, sir.
So anong panawagan ninyo ngayon? Kasi posibleng ibenta nila yon.
Opo, sir, kasi po, nag-aalaga lang ako, yung puhunan ng kapatid ko at yung puhunan sa Bimig na inutang na pagkain, eh, siyempre bilang ako yung taga-alaga, parang responsibilidad ko.
Mhm. Mhm.
Kaya kung sino man yung napagbintahan ng 45 days na nakaduda-duda na wala naman silang alaga, ay ipagkabigay alam lang sa amin kung sino yung nagbinta sa kanila.
Mhm. Nag-report na kayo sa PNP?
Opo, sir. Nag-report na ako kaninang hapon, alauna doon sa police station at sa barangay, sir.
Mm. Opo, sige po.
Oo.